Yung pagtulog ay isa sa pinakamahalagang tungkulin ng ating mga sistema ng katawan at isa rin sa mga pinakanapapabayaan. Alam na kailangan nating matulog ng maayos para sa kalusugan. Madalas nating binabalewala ang pagtulog, huli na natutulog. Natutulog tayo ng huli, maaga tayong gumigising. Naabala tayo sa pagtulog dahil sa maraming tawag sa telepono. At sa huli, sa paglipas ng mahabang panahon, nagkakaroon tayo ng kakulangan sa tulog na may malubhang epekto sa ating kalusugan at sa huli ay nagdudulot ng mga malalang sakit na namamana sa ating pamilya. Ngunit dahil sa ating mahinang kalidad ng pagtulog, nagsisimula itong makaapekto sa atin ng mas maaga sa ating buhay. Kapag pinag-uusapan natin ang pagtulog, hinahati natin ito sa dalawang uri ng pagtulog na tinatawag na non-R E M sleep at R E M sleep, no? R E M o N R E M. Sa rapid eye movement sleep, ang iyong katawan ay magiging ganap na relax. Gayunpaman, ang iyong mga mata ay gumagalaw. Kung may nanonood sa iyo habang ikaw ay nasa R E M sleep, makikita nila na ang iyong mga mata ay patuloy na gumagalaw sa loob ng iyong talukap ng mata. Ang iyong mga talukap ng mata ay nakapikit, ngunit ang mga mata ay gumagalaw. Ang non-R E M sleep ay mahalaga sa pahinga. Ang R E M sleep ay mahalaga sa kognitibo, para sa pagpapabuti ng memorya, katalinuhan. Kaya kung wala kang kalidad, magandang kalidad ng tulog, parehong non-R E M at R E M, sa huli ay hahantong ito. Hindi lamang sa mahinang kalidad ng buhay, kundi pati na rin sa mahinang kalidad ng memorya at mga depekto sa kognitibo. Kaya ang R E M sleep ay napakahalaga at karamihan sa atin ay nangangailangan ng twenty-five percent ng ating sleep cycle bilang R E M sleep. Kung natutulog ka ng walong oras sa isang araw, dalawang oras ay R E M sleep.